Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para sa mga nakakaranas ng matinding sakit, pisikal man o emosyonal. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang humingi ng kagalingan, kalakasan at pag-asa mula sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok na ito. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pangangailangan at pananampalataya. Sa mga oras ng aming kahinaan at matinding sakit, kami po ay nagtitiwala sa inyong walang hanggang pagmamahal at habag. Hinihiling namin ang inyong kagalingan at biyaya, lalo na sa mga oras na kami nagdurusa at nahihirapan. Panginoon, sa aming mga sandaling ito ng pagdurusa, kami po ay nag-aalay ng aming mga sakit at paghihirap sa inyong mga kamay. Nawa'y bigyan ninyo kami ng kalakasan upang makayanan ang aming mga nararamdaman at nawa'y patuloy kayong magbigay ng pag-asa sa aming mga puso. Patnubayan ninyo kami na manatiling matatag sa pananampalataya at magtiwala sa inyong plano kahit sa gitna ng sakit. Sa aming mga pamilya, mahal na Diyos, hinihiling namin ang inyong patnubay at pag-ibig. Nawa'y bigyan ninyo kami ng tibay ng loob at pag-asa upang makapagpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Nawa'y palakasin ninyo ang aming pananampalataya at tulungan ninyo kami na maging bukas sa inyong paggaling at pagkalinga. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang suporta at pagdamay. Nawa'y maging bukal sila sa pagbibigay ng tulong at pagmamahal, lalo na sa mga oras na kami ay nangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang patuloy na magpakita ng malasakit at kabutihan sa aming kapwa, kahit sa gitna ng aming sariling mga pagsubok.
Sa aming mga doktor at tagapag-alaga, Panginoon, hinihiling po namin ang inyong pagpapala. Sana'y gamitin ninyo sila bilang inyong mga instrumento ng paggaling at kaginhawahan. Bigyan ninyo sila ng karunungan at kakayahan upang maibigay ang tamang pangangalaga at lunas sa amin. Panginoon, sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami. Sana'y bigyan ninyo kami ng pag-asa at tapang upang magpatuloy sa aming mga hangarin sa kabila ng mga sakit na aming nararanasan. Tulungan ninyo po kaming makita ang liwanag sa gitna ng kadiliman at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. O Diyos, sa aming matinding sakit, kami po ay nagtitiwala at umaasa sa inyong walang hanggang pagmamahal. Sana'y ang inyong patnubay at kapangyarihan ang magbigay sa amin ng kagalingan at kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa matinding sakit. Sana'y patuloy tayong patnubayan at pagalingin ng Diyos sa bawat araw ng ating buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.